At ang ilog din yan ang dahilan. Kaya pinupunta rin ni Congressman ng lupain ito.
Anong ibig mo sabihin?
Nalaman ng kapatid mo na nakikipagsabwatan si Congressman sa mga ilang multinational para magpatayo ng planta sa malaking bahagi ng lupain ito.
Alam mo naman ako eh, basta't hindi ka nais-nais, kahit saan lugar na ito, naamoy ko.
Hindi naman katakataka, Braulio eh. Nadaig mo pa ang aso kapag may sinusundan ka. Asong di mapagkakatiwalaan at patraidor kong mga gat. Palibhasa, tuta ka ni Congressman.
Wala na ba kayo nakalimutan dalhin?
Wala na po, Chong.
O, teka, teka muna.
Sigurado kayong...
Naiwanan niyo itong baon niyo.
Salamat ho.
Salamat.
Chong, may gusto sana ako itanong sa'yo eh.
Hmm. Ano yon?
Eh kasi,
Sige na, kuya. Sabihin mo na.
ikaw na lang.
Ano ba yon?
Chong, pagkatapos po ba ng padasal para kay tatay, uuwi na po ba kayo ng Maynila?
Hmm. Eh, maraming pinagbilin sa akin ng tatay ninyo na dapat ko pang ayusin.
Ganun po ba? Eh di magtatagal po pala kayo dito.
Oo. At sa katapusan ng klase ninyo, isasama ko kayo sa Maynila. Doon kayo magbabakasyon.
Totoo po?
Oo. Yun eh, kung mataas ang grado niyo sa eskwelahan.
<laughs>
Kay Mang Vicente niyo lang po itanong.
Mataas ang grado ng dalawang yan. Ang problema, madalas mahuli sa pagpasok.
Pambira naman to si Mang Vicente, oh. Ganda-ganda na ng umpisa niyo. Sinira niyo pa sa huli. Chong, doon na po ba tayo titira?
Hmm. Hindi, babalik tayo.
Talaga po?
Oo.
Sabi ko na sa'yo, kuya eh. Totoong sabi ni tatay na hindi tayo papabayaan ng Chong.
Oy, oy, oy. Pasok na kayo, baka mahuli na naman, ha?
Sige ho.
Sige po.
Sige.
Mga kasama, dalawang malalaking trahedya ang sinapit ng ating hanay. Hindi pa tayo nakakabawi sa nangyaring massacre sa Baryo Tanglawan. Sinundan pa ito ng hindi inaasahang pagkamatay ni Pepe.
Oo nga ho, mga Alipio. Nakakalungkot ho mga nangyayari sa ating lugar.
Eh, ayon dun sa mga taong nakausap namin, mga sundalo daw may kagagawa ng massacre sa Barrio Tanglawan.
Eh, sigurado ka bang sundalo talaga may gawa?
Abay, paano nga nakasuot sundalo?
Eh, kung nakasuot ng uniforme, sundalo na. Eh, yung mga taong labas, nagsusuot na rin ng uniforme ng sundalo.
Kung sa bagay, hindi maaaring gawin yan ng mga tauhan ni Major Salvador.
Kung sakali mang totoo yan, tiyak hindi alam ni Major. Ako, hirap na rin magtiwala sa mga yan. Armado ang mga yan eh.
Mula nung maluklok sa poder yang si Congressman Doliente, wala nang katahimikan dito sa bayan natin.
Akala ko ba mga Alipio, na magpalit tayo ng pambansang liderato, ay mapapalitan na rin yan si Doliente.
Ngayong wala na si Pepe Villamar, sino na ang ipapalit natin?
Kayo na lang ho!
Sandali lang. Sandali lang mga kasama. Gustuhin ko man, gustuhin ko man, mahirap sundan ang ipinamalas na uri na pamumuno ni Pepe. Alam natin lahat ang tindi ng bigat ng pangalang Villamar dito sa ating bayan at sa mga karatig pook. Bakit hindi tayo lumapit dun sa kapatid? Yung si Carding.
Hindi tiga rito sa atin ang Carding na yan. Baka hindi rin dito magtagal yan. Tinatapos lang ang pasyam ng kapatid. Siguradong babalik din yan sa Maynila.
Makasagot na nga po. Sa pakiramdam ko'y taga Maynila yung si Carding Villamar eh. Maaaring hindi niya taglay ang katangian ng namatay niyang kapatid. Kaya, paanong magkakaroon ng puwang sa kanyang puso ang ating mga suliranin? Sa tingin ko pa nga'y mukhang mahina ang loob.
Mga Alipio, mga bata ni Congressman dumarating.
Oh, ano naman to? Mukhang may binabalak na naman kayo. O kayo, ha? Para kayo mga langgam na naglalabasan pag malapit ng tagulan?
Braulio, ito naman ay palitan lang ng kuro-kuro ng mga magkakapitbahay. Wala naman masama ron eh.
Heh, huwag mo akong gawin, Alipio. Alam mo naman ako eh, basta't hindi ka nais-nais, kahit saan lugar na ito, naamoy ko.
Hindi naman katakataka, Braulio eh. Nadaig mo pa ang aso kapag may sinusundan ka. Asong di mapagkakatiwalaan at patraidor kong mga gat. Palibhasa, tuta ka ni Congressman.
Huwag mo naman akong bastusin, Clarissa. Porkit nalalaman mo, magino ko pagdating sa babae. Sinasamantala mo. Kung sa bagay, ikaw lang naman ang magandang nangyari sa buhay ng tatay mo. Ang lahat, bugok na. Kayo, ano pa hinihintay nyo? Alis na! Alis na kayo lahat! Sige! Alis kayo! Dali na!
Halos lahat ng lupang nakatiwangwang dito ay pag-aari na ni Congressman Doliente. Maliban lang sa lupain ng kapatid mo na mayroong mga singkwenta hektarya. Hindi niya makuha yun kahit doblehin pa niya ang presyo sa pagbili.
Kilala ko si Pepe. Ang anumang pinaghirapang ipundar, panghabang panahon na yon. Tanda ko pa nung buhay si Ate Luming. Napasyal ako sa bahay nila. Napag-uusapan na nila ang pagbili ng ganito. Para sa kinabukasan ng wika nga.
Hindi man lehitimong taga rito si Pepe. Nagsikap siya ng husto para rito. Pinagtulungan nila mag-asawa na matupad ang pangarap na yan.
Alam mo, Vicente, sa bundok na yan, madalas kami mga aso ni Pepe noon.
Alam ko.
At dyan sa ilog na yan, dyan kami naliligo.
At ang ilog din yan ang dahilan. Kaya pinupunta rin ni Congressman ng lupain ito.
Anong ibig mo sabihin?
Naalaman ng kapatid mo na nakikipagsabwatan si Congressman sa mga ilang multinational para magpatayo ng planta sa malaking bahagi ng lupain ito. Palibasa, nasa gitna ang lugar nito kaya hindi matuloy-tuloy ang plano. Alam ni Pepe na magiging tapunan ng basura ng planta ang ilog na yan.
Ganon talaga si Pepe. Kapag kasiraan ng kalikasan, tiyak hindi papayag yun.